Magandang gabi sa inyong lahat, mapaaraw o mapatanghali man kung nasaan man kayong lupalop ngayong gabi ay o ngayong araw ay magandang araw sa inyong lahat. At kita ay mamana ulit din sa ating ispat lamang at gawa ng nalabo kapag hapon yung dagat. Kapag hibasin, kapag hibasin ay nagalabo at malalaki yung gulong. At kasama ulit natin yung ating kasama na mga piloto ay si Dex de la Santa. At siyempre kasama natin si Romel Marasigan. Ang bansag daw sa kanya ay si Alden Richards. Ayan, ayos. O ayan oh. Ayos, may pabaliktad pa nung kanyang sombrero. At ito nga pala yung aming inalagay sa aming salamin para maging H D quality yung ating paningin kapag mamana na sa ilalim ng dagat. Kapag kasi kapag kasi ang nalagay natin ay yung laway natin ay anong ano ay minsan ay pag natagal ay napapanis dun sa loob ng salamin. Kaya iri na lang muna alagay natin para sure ball. Ay kung gusto mo ring uminis ay iri man din unguya ah. Ah, hindi ah, joke lang at bakit kayo malason ay ako pa ang sisihin ninyo. Ayan, maraming salamat nga pala dun sa mga patuloy na sumusuporta ng aking channel. At tara na at mamana na kita din at nang kita ay makarami na rin. At naya na at narinig na kita sa ilalim ng dagat at may nakita agad kita dining kwan ay yung nakatagong isda, yung kanuping, ayun oh. Tumago pa, ikita rin naman yung katawan, oh. Ayan pa, oh. Isa man din, ito yung unang pasampa natin, yung unang nahuli natin. Ay hindi ko pa man din mabunot yung aking tuno din, eh, ano. Ay gawa ng nakasabit pala yung sima doon sa ilalim ng bato. Ay ang gawa ko ay gapang ako pa ibabaw at ako'y naiunusan maigi. At ayun, inakuha ko rin pala at kinat ko na lang para hindi na mapahaba yung ating pag-video. Ayan, ayos, nakadali tayo ng kanuping. Ay napakadalang baya naman ng ganiding mga isda din eh. Gawa ng ano, gulpan daming namana ay minsan lang kita makakita ng mga ganiring isda. Ay ire oh, ay awang ko kung bakit napakaamo ni Re. Ano kaya nakain ni Re? Ayon sa mga bulong-bulungan din sa Marinduque ay nakain pala rin ng ginto. Ay nung nalaman kong nakain ng ginto ay gulpe ang takaw ko ba naman ng ganire. Alam nyo ba yung ginto? Ay kung alam nyo ay hindi ko nasabihin at baka kayo ay nagakain ay ah, baka sabihin nyo anong bastos. Anong pagkatakaw ko ay napag-isip-isip ko ay asos, inakain pala rin ng ginto. Samantalang inapakahimay-himay ko pa pa naman yung laman ni Re.
Pero sabi-sabi lang naman yon ay kung totoo ay bahala na si Batman, hindi naman kita mamamatay dyan. Ayan o, oh, tingnan, gulpe ang amo. Ba't kaya gulpe ang amo nito? Siguro busog na busog ito sa ginto. Out na iri pa oh, tining amo niya no. Oh, oh, ay sapul man din agad. Hindi kagaya nung nakaraang naman at kita ay gulpa ang ilap. Ako'y nasusura na at gawa ng pahabol ng pahabol kapag malapit ka na sa kanya. Ah, masalubungin ka pa. Ay galing kung doon sa pana masalubong ay sa mukha mo masalubong. Ay anong panghinayang ko man din. Malalaki pa naman. Oh, nairi pa oh, nagadalwa-dalwa. Iri sana nga panain ko. Ay naroon, bumugit. Ay nairi oh, gulpi ang amo oh. Ay ano pa? Oh, sapul man din. Ah, gulpa ang ginhawa ni ring ihawin. Lalong-lalo na kapag aprituhin mo. Asus, anong taba ba naman ni ring isda na irit? Gawa ng kwan. Iba kasi ang inakain ni ri ay. Talagang masustansya ang inakain ni ri. At gawa ng kwan, hindi nila ang iri sa ibabaw ng hibasan at minsan ay makikita mo rin doon sa tabihan ng hibasan. At nairi na naman, nakakapana naman kita ng isang ilak o yung anong tawag nga nila ini? Ilak o yung ano ay. Ay bahala na kung anong tawag din sa iba. Basta't ilak lang ang tawag din sa amin. At naya na nga ni o tinipat, hindi ko na naman mabunot yung tunod. Ano na yun? Kababaw-babaw na nga ni ay masabit pa dun sa butas. Buti na lang tatanggal natin. Ay nayan na oh. Ayos, meron na kitang pang-ulam. Kahit medyo medyo maikli yung ating pamamana ay ayos din at nakarami kita. At nairi na naman oh, nakadali na naman kita ng ilak oh. Ay ano, ikot man din oh, daw ilisi man din. Oh, ano pa? Anong ginawahan ni Re? Ah, sos. Ay kapag naman maulam ka ng ganire ay huwag mo na nga isipin yung mga bagay na hindi dapat isipin para ikay walang alalahanin. Ah, napakamahal din ng kilo ni Redini sa amin. Ang value ni, ang value ni di sa amin ay nasa naabot na mga one eighty to two hundred kasi sabi nga ni nung iba, nung mga taga rin sa amin ay nakain daw nga ng ginto. Ay bahala kayo kung ayaw ninyong kumain ay ay. At nairi oh, may isang kanuping na nakatago din ay patago-tago pa, kita rin naman yung katawan. No? Ano pa? Hindi sapul. Napakaraming ganito dati din ni Baya. Ay naku. Ngayon maghanap. Ay naku. Hmm, pagkadalang na, kailangan mo talagang mag, uh, sisilip dun sa ilalim ng mga butas-butas para makita mo yung mga ganiding isda. Napaka-expensive na isda kasi nito. At gawa ng kwan ay napakamahal talaga ng kilo nito at napakasarap kasi nitong isda. At hindi na may nakita na naman kitang isang ilak na naman. Ayun oh, tingni pa, kulupog na naman. Gulpi ang gandang panain at gawa ng gulpi ang amo. Kapag gulpi ang ilap ay nakasura ay. Ibaling ko na ay batuhin ay. Kung pwede lang batuhin ay batuhin ko sa ilalim ay. Oh, ano? Inairi man din oh. Ay kulupog man din. Anong sarap man din ere. O gawa ng kwan. Gawa ng medyo malabo-labo ay medyo hindi natin makita yung unahan natin at maraming magkakasama ito kaso anong pagkailap naman.
Kailangan talaga ialapitan mo. Ay di na may nakita na naman kitang isang kanuping ay hindi na natin nabidyohan. Gawa siguro ng ay sa time na ito ay gulpa talaga ang lakas ng agos baya ah. Talagang kahit gulpa ang lapad na ng yapak ko ay hindi pa rin ako makaarusa sa agos gawa ng ano ay mabagong buwan ay kaya gulpa ang lakas ng agos. At eri oh, may nakita na naman kitang palasingsingan. Ay eri man din napakasarap anuhin. Tawag doon, ihawin. Ay sos. Pag nalagyan mo talaga ng sauce, anong sarap? Ah, sos, maganong ka, anong ginhawa ni Re. Ay parang kwan ay, parang manok din ang lasa ni Re ay, pero mas malinamnam wari ri sa manok. At gawa ng kwan ay, ibang-ibang, iba, ibang-iba ang lasa ni Re. At mahanap pa kita din ng apanain at may nakita kita din sa bandang laot-laot ng isang iwik o yung manitis o ay ano pa, sapul man din. Gulpa ang ginhawa ni Re mga ka-intro kapag ano ay. Pag maraming ganiring huli mo ay gulpa ang mahal din baya naman ang kilo ni Re. Naabot ng two twenty ang kilo din sa Marinduque ni Re. Eh kapag nandun na sa Talipapa ay naabot na ng two forty ay anong yanong yanong galing mangkuan. Yanong galing mang patong kapag ganiring mga isda ay nako gulpa ang mahal talaga. Kaysa mabili ka ng mga galunggong tulingan ay gulpa ang mahal, naabot ng two hundred ay dini na ako at gulpa ang sarap ng lasa ni Re. At di na may nakita kitang dalawang danggit. Ayan oh, tingnit magkatabi. Ay sinundot ko man din yan at apagtabihin ko sana. Ayan oh, nadukdukin ko yan. O yun, dinukduk ko nga na. Ay tingni pang gawa, hindi man lang nagtabi. Bakit doon sa napapanood ko yung nagatabi pag ako ay anong pagkabungog? Ay tingni pag, apagpanain pa ako ng dalawa, dalawang tirahan, imbis na isang tirahan na laang. Ay, ako'y aubusan pa ng hangin. At siyempre, abalikan din natin at sayang yun. Asos, dini nga ni pala ay sus, grabe yung karanasan ko din eh. Ako'y mamana pa sana pagtapos ni Re. Ay ako'y natinik naman paglagay ko sa lagayan ko ay talagang nagaaguntok-aguntok ako sa ilalim ng tubig sa sobrang sakit. Talagang kung sino pa yung nagsasabi na mag-ingat ay yun pa ang hindi nag-ingat ay anong loko talaga. Dini ay may nakita na naman kitang isang isda. Siyempre apanain natin at para kita'y may pang-ulam. Ah, nasaan na? Na yun pala at nahanap pa natin. Ah, parang wala kitang makita rin eh. Na yun pala isang manitis o timbungan ang nakita natin din eh. O ayan o. Meron na kitang pang-ulam kahit medyo konti ang ating huli ay ayos na ito. Ay kisa naman kita ay magtigilaang ay din eh. O pag sinerte, hindi makakabinta kita. Ay kapag walang bintay, pwede namang ulamin lamang. O ano. Kailangan talaga imamana kita para kita ay maraming maulam, para wala pating magreklamo na mawalang maulam. At ire, at may apanain ulit kita din eh. Ayan, um, nakahiga pang danggit, siguro ay patulog na itong danggit na ito. Kaya ayan, apanain agad natin. Baka kasi makawala pa, ay sayang din yan. Gulpan, sarap pa naman prituhin ng mga ganiring mga size na danggit. Asos!
Na ganun pa. Ay tingnipat nakawala pa oh. At na yun na pala yung ating huling pinana at ayan yung ating mga nahuli sa ating mga viewers at mga silent viewers dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking channel. Ay, pindutan agad ninyo yung ano, subscribe button at yung ano, bell button. Eh, para na sa ganun ay maging updated kayo sa aking mga video na ilalabas. Pero ah, isa yung parrot fish na yun, maliit-liit lang at nakita ko lang ay nadaanan ko ay pinana ko na. Kaya ayan yung ating mga nahuli. Maraming salamat sa inyong panonood. Shoutout nga ni pala kay Berts T V na taga Occidental Mindoro. Shoutout doon sa mga taga Occidental Mindoro ay sana ay nasa mabuti kayong kalagayan dyan. At shoutout kay Peter Marquito, shoutout boss, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Shoutout po sa inyong lahat. At gayon din kay Hanford, maraming salamat po sa iyong panonood. Uh, shoutout di San Jose family ng Caluya Antique. Maraming salamat po sa inyong naglalagablab na suporta at maraming salamat din po sa mga viewers natin na laging nanonood sa ating mga video.